Hello, hello! Magandang tanghali, mga kamanay. December 26 ngayon, Martes, after ng Pasko, ano nga ba ang mabentang paninda sa ating mga tindahan? Isi-share ko sa inyo, mga kamanay, kung ano ang binibili ng mga suki ko pagkatapos ng Pasko. At ayan, bago ko ipakita sa inyo kung ano nga ba ang mabenta after ng Christmas, ito, nakapag-refill na ako ng alak. Konti na lang idadagdag ko para sa preparation ng New Year. Meron na akong apat na case ng Red Horse na jumbo at isang case na maliit. At bago mag-Christmas, nag-book na ako ng mga kailanganin kong paninda. Pero kulang pa din yan. Ibinook ko yan kay grocery before Christmas. Dumating siya ngayong Martes pagkatapos ng Christmas. Meron na rin dumating na soft drinks, mga 1.5 at tubig. Yan o. Tapos, eto na, Jaran. Yan ang sinasabi kong mabenta pagkatapos ng Christmas. Itlog. Kaya nag-stock talaga ako ng madaming itlog kasi alam kong mabenta ito ngayong araw. Itlog, mga kamanay, ang i-stock ninyo kasi pagkatapos ng Christmas, yan ang hahanapin ng mga suki. Yan ang aking dagdag tip para sa mga magsasari-sari store dyan or sa mga kasisimula pa lang na magtindahan. Isa ito sa ipe-prepare ninyo, ang itlog. Kasi ang aking mga suki ay nagsasawa sa karne after sa karne. Karne kasi sila, madaming karne pagka Pasko. Kaya kinabukasan ng Pasko, egg muna daw sila, di ba? Ano bibilhin mo? Ano, sir, bibilhin mo, sir? Magkaway ka, sir, dito sa camera ko para ano kita extra. Ano, sir, yelo? Wala pa po akong yelo. Ay, wala pa akong tube ice ha. Yelong buo pa lang.
Yung ano lang, yung puro.
Yan, dumating na rin ang aking gardenia. Maagang dumating si ahente. Iyan ay ang replenishment nila para sa katatapos na Pasko. Sold out yung gardenia, yung tinapay kong tinda. Kaya at least, oh, maaga silang dumating. December 26 din, andyan na sila.
Ayan, pag bata ang suki ko sa machine, ayan, ang galing nilang mag-load.
Pabili po.
Expert na nila yan. Alam na nila ang pipindutin niya eh. Oh, di ba? Pumasok agad. Thank you!
Ate Arlene, pabili lang po.
Yes, Matthew.
Kape na stick.
Kape na stick, Matthew. Matthew, mag-hi ka dito.
Apo.
Ay, mali.
Hello po.
Oh, yan. Sabihin mo, hello po sa inyo. Ano ibili no, Matthew?
Kape na stick po, tapos isang posporo.
Ayan, ang kape na stick, Matthew. Kuha ka. Ilang ganun?
Dalawa po.
Dalawa. Tapos, isang posporo.
Apo.
Okay. Ayan, dumating na rin ang delivery ko ng tube ice. Sold out din ang aking tube ice nung Pasko. Kaya ayan, maaga ang aking pa-deliver. Pero hapon na pala, no?
Madam, huwag ka masyadong mag-cellphone.
Isang sako ng tube ice. Traffic ba?
Ito ang bayad ng regular mong customer, madam. Pinakamabait na customer.
Ito yung ano ko. Thank you. Yun, no. May tube ice na akong tinda. Repack time na. Kaya hanggang dito na lang, mga kamanay, ang aking video. At sa mga hindi pa pala nakapag-subscribe dyan, please click the subscribe and hit nyo na rin, mga kamanay, ang notification bell para lagi kayong updated. Hanggang dito na lang po. Thank you, thank you. God bless to all.